And let's go. This is our second day sa Siargao.
Diyan kasi kasi crowded na daw sa mga cars, no?
Wow, ganda. So, ganda is na front side. Ganda din dito, kung parang samal ba.
Ah? Pahiram ng asawa mo isang gabi.
Ating chair. Oh my God, another house. My house! Ah!
My baby! Wala kang mga kailang mga bata-bata iya ka ng mamayutay.
<laughs> Pabrabutan ako sa iyo.
Wala kang mga barkada ba nga mamayutay?
<laughs>
May palas?
Ito na.
Hindi pinakamahal.
Hi guys! Hello! This is your Mr. Version Anyways Mareng Mar Vlog. So, of course, I'm super pretty today because I have my floor and the long gown, long dress. Oh, ayan, di ba? From Baka.
Hi! Oh my God, you want to be black? We want to be white.
White. <laughs>
Oh, guwapo. They're so handsome.
Labay! Charot. Wala na chika ba? Labay!
Boy, so beautiful.
So, let's go.
I want to be like her.
Raming, di ba? Ang raming afam dito.
Ay, gwapo ka ayos siya.
Oh, pag siya no. Na, dapat na oh.
Gwapo ni mga pam. Bata pa na parang mga 19 years old pa lang.
Oh, bata pa yun. So, dito kami sa Secret Beach here in
Ay, grabe. Grabe ang pagod ko. Gusto kong magpatan. Tan.
Utan.
Tan. Tan
<laughs> Buing. So, ayan. So, let's go. Kami dalawa ni Ma'am Gigi ang kambal sa suot ngayon. Pero mas maganda ako sa kanya. Alam niyo naman.
Ah, dapat di ka upgrade ko kay ako.
Oh, di ba? Kaya nga secret kasi sekreto na kaayo papasok kasi siya.
Kaya pala secret beach kasi para nasa loob siya ng mga bakawan, mga bato-bato, tas
<clears throat> Yan ang mangroves. Ayun no, meron mga apag din doon no.
Oh, subangan man ni ay. Ah, kaya pala secret beach. Kasi hindi mo mapansin, bigla na lang may apam.
Pwede na kabirahon din sa mga kilid-kilid din ana din.
Natin mamira sa ato diri oh.
Iro iro.
Pero murag mamirahay mo kauban ng good.
Ayan. Ang init, ang ganda ng day ngayon. Ayan.
Hello, Secret Beach.
Ang ganda na din naman, of course.
Hi.
Ayan, so we are here in beach.
Nag-andam na. Nag-andam na sila dahil. Mga picture.
Kung meron mapapapicture sa akin ngayon, sasampalin ko.
Hoy, isa na.
Ganda ng color niya.
I love this color, oh.
Ah! Ayaw, day.
Asa mo uyab dira? Wala.
Mura siya si Gerardo.
Ang gwapo niya, ano, ang ganda ng skin niya.
Para si Mondal.
Ah, hindi, kamukha niya, ano, Michael Ver.
Ah.
From PBBA, bro. Shit, nakuha niya glubot eh. Picture mo din, sikat ra ba ko? Gwapo pa ko.
<laughs> Wow.
Ang ganda ng kutis niya. Ganitong color niya, ano, Michael Ver.
Ganyan nga. Ganyan. Yan ang una ko nakita yung kutis niya. Budong. Budong di pangalan? Kagwapo rin mo, Budong. Ah. May panday nga.
1, 2, 3.
Parang panday ba nga?
Kami gaw kami doon. Ay, yata sila.
Imo mag-cellphone.
Ito na cellphone.
Ayun, ay imong phone.
Kana imo.
Ay, imo ba? Imo.
Ay, alam kasi ko ano ah.
Mausi, mag-volleyball na tayo.
1, 2, 3. Isa pa.
Ano, ang gwapo talaga ni Michael Ver.
Si Michael Ver kasi may abs. Patingin ng abs mo.
Ay, oo. Ah, na meron. Hindi pa lang tubo.
Ang pale.
Left, boy.
Mura kag buang.
Ala na.
Bye-bye.
Mabisaya kayo, ma'am. Ah, mabisaya na tayo. Taga Cebu? Ah, taga Bohol. Taga Hindi Oro, me. Bye. Hala.
Kuan pod mo.
Nga, gani, sabi ko sa iyo, volleyball, mag-soccer na sila.
Siyan Gasa?
Buwa.
Wait lang, wait lang.
Ayun. Oh, may mga ano, mga niyog. Ganda dito. Kasi nung unang punta namin dito, umuulan. Malas kami ni Argel that time. Ngayon, oh, may mga afam na. Nagsasoccer, nagbabalibol. Ayun. O, Ginoo ko sana. Okay sila videohan. Ah, let's go.
Daw, baka mi dira. Thank you ah.
Sige, sige, sige. Sandali.
Hi! Scarlett naman Scarlett. Ay, eh, naka 0.5 ba man
Ade, 0.1 lang ako.
Taba-taba ra man.
Can we join? Doon ginagawa po sa kuan, oh. <laughs> Doon sa beach, tignan mo, oh.
Wala mahalin diri oy. Mura mag hala dito na dapat.
Hi. Pero may magwapo ha na. Ay, local na sila.
Gago, native kay tagnaong na. Di pa sila local, sa kutis ana.
Hala, tanawa, huling ka.
Hala.
Mabaw ah. Dagat magpalumos-lumos ang tata para mo. Masig na imong mouth.
Paano mo kita to sa mukbang mangroves?
Hindi tabi ka murag nanginangan ng kwarta dinhi ba. Kani ka murag musugot di mga 350 lang. Hey, you wanna eat? Buta ka.
Dili ra ko lapit.
Kuya!
Wag muna tayong umuwi. Gusto namin ng apam.
Ang ganda din, pwede magpicnic, gano'n.
No, tsada kay diri. First time, dako kag lawas sa Bayot, tagal dawit lang tutoy.
Ingugay ko sa imo.
Ay, basta laki.
Mga barkada ba sila? Pwede magkayak, pwede mag-boating, ayan.
Pwede magkayat dire.
Ay, kayak.
Magkayat raw taya.
Doon tayo sa other side.
Hi, RB Jean? Ay, ha? Parang si RB Jean.
<laughs> Bayot.
Yes. <laughs> Mukha ni RB Jean, no?
Oo.
Hi. Ang ganda mo naman. Small thing.
<laughs>
Kapal na mukha. Ha?
Hi, picture, ma'am. Okay lang.
Sure, why not, baby shark?
<laughs> Ay, sorry. Smile.
1, 2, 3, go.
Ako ate, be, para kayong dalawa ate. Para kayong dalawa.
Ay, thank you.
Kayo pong dalawa yan. Smile. Another one. Okay. You're welcome. Doon tayo sa other side. Ayun.
Hey, cameraman. Hi!
Pitik, pitik, pitik. Oh, may pitik oh. No? May kamanggol dahil. Sige dahil.
Siya sa dahon nga laya.
Sa dahon nga laya. So, thank you. Julia lagi sir. Oh, may apple sir. Nag-crown crown pabaya ko sir.
Te, palit mo kuan TV, sunblock TV.
<laughs>
Maligya ang sunblock.
La,
Uy, nanay mo dire.
Kailo di ka sa ilo.
Oh my God! Alis tayo na. Hi! Nami special promo, stopin.
<laughs>
Hoy! Uy, masyado tayo maingay secret beach. Dili man ni silent beach, no? Oh. Ganda sa personal.
Hindi kayo gwapa sa Facebook.
Hala.
Yawa mong <laughs> Shout out sa imo. Unsa man ka? May vlog ka?
Tagalog talaga.
Ah, may, hello, shout out.
Pa-shoutout po sa Batsubara, Batsubara Cafe ng Nueva Vizcaya.
Hello, Betsobara Cafe ng Nueva Vizcaya. Please, coffee there.
<laughs> Thank you so much!
Buy coffee there.
Yes.
Ilocano man yun. Okay, hello, Ilocano. Ikunin na mo.
<laughs> Thank you so much!
Thank you.
Ay, ang lalim.
Naka-off na po ang picture.
Shoutout sa Macjin B.
Thank you. Thank you. You can go now. Thank you for coming.
Maligo na ba?
Wow.
Ganda ng beach mo, ma'am.
Ha? Thank you. Actually, bibiling ko to. Pangalan sa ano pag beach.
Na demonyo.
Ha?
Na demonyo.
Lustret. Mauli na lang tata. Kamarugo di man nakantig di. Kaya i-focus akong pimple ya.
Yan guys. Go Bakang! Sa tayo Kakang. Go Bakang! Victoria's 101. Ano lahi? Ang gwapo nila guys.
Hi, bo! Ay, wala may kinaka.
Lami nakakuan.
Ano man na?
Hi! Gwapo nila.
Hindi lang pala ako ano.
Ang gwapo.
Di ta pwede din eh kasi
Na pictorials ng mga bakla at ligo-ligo na sila. Ganda talaga ng water dito, very clear. Pero pa mangroves lang siya. Hala! Go! Nadilubyo.
Hey, thank you, bro.
Yeah. We're going to Cloud9. Let's go. Hi! We're here at...
Hi, babe!
Hala! Ginoo ko. <laughs> Ikaw ha, bago, bago ka lang dito. Hala, dito pa.
See you later.
Ay, dyan pa, day.
Siya man yung nagmotor kahapon, nakita ko. Ikaw yun, di ba?
<laughs> 500.
May karga kanina.
500 per rental per whole day.
Hi, babe.
Surf? Ang mahal pala ng surf dito.
Oo.
15 lang doon kay Don.
With fabric, ano.
Ay, siya yung nagmotor kanina, dumaan. Inaantay namin kanina.
Gabi.
Ah, kaya pala.
Kanina. Doon sa tapat ng ano.
So, welcome to Cloud9. Ikaw, ano ba natin?
Hi guys, we're here at Cloud 9, malapit sa Cloud 8.
Charot lang.
Hi!
Ay, sabak ka diri.
It's my second time here.
Me too. Dito masarap yung maligo dito.
It's our second.
Pero, malalaki pa kasi yung alon.
Shot!
So,
Hey, bro.
Ayo ba?
more like,
Kaon kag anay.
More like alon, maalon dito. Ang taas, grabe ang taas ng baha.
Oh, kasi
Doon ka may tambay no.
Ah, may mga taga John Hills nga ano.
Kami kayo ni Muday. Maganda kay apang dito.
Mat.
Maharbat gid ka.
Kasi pro native na ako nakita.
Di ka unya pa man. Unya pa man sila. Oh.
Wala mga nila niya.
Unya pa sila maari.
Ah, so pumasok kami dito sa marag magkaroon ay marag layo kay dagat. Yeah, so dito this is a beach.
Kape ano mga
Ayan. Yan, may mga bata. May family, so pwede mag-family. That's Gerard Anderson, no? May mga gwapo din nakasama. Hi! May mga magaganda. Pero kita rin pangit ani gat. Ayun ang mga family.
Wala pa ni sa una.
Wow, may restaurant. Ka mo lagi ng Cafe Loca, oh. Wala man, wala mo di siya. Ay, oo. <laughs> So let's go. We're here. Ah, pwede din dito sa mga side beach ang mag-ano lang kayo. Mag-ano lang kayo, tawag dito? Magkahalira lang kayo dyan ng mga para mapinipicture and everything. So let's go.
Galon ang kwan lagi.
Ah! Sila, oh. Ang gwapo nila. Hi.
Parang gusto ko magpa-braid. Pa-braid ko, be. So,
Welcome to Afam Bridge.
Hindi singko.
Bawal man po dani magtambay ang kwan. Ayaw, guys, this is our last destination for today and I want to jump. This is the Afam Bridge.
No.
Yes, kasi ano busy siya. Charot lang. Uy, labi kay mangga, madam. Asa na palit, madam? Ah, may mangga <laughs> Okay, bagoong.
Nagbilang.
Yeah, the Afam Bridge. Pero walang Afam kasi mainit pa na sa mga beaches pa sila, guys. Ayan. Asa mo si cigarette? Ano eh? Oh, gatos. Inawa naman to siya eh. So pwede talaga tumalon dito. I wanted to jump pero
Bawal mag-good bye-bye.
Pero ang layo ng ano eh. Pero ang layo ng ano kasi kanang asa magkuan ba?
Wait.
Datur pa oh. So di na eh magpicture na lang mi. So thank you so much, Siargao. This is Siargao Vibes. Pa-picture sa ting ikaw ting dito ka ting.
Yan na, ka na ni mga apang.